Si Mayor Baste po.
Mayor Baste.
Ang sabi po niya, PR stunt lang po yung Yes po.
PR stunt lang. Eh, ako, ang suggestion ko kay Mayor Baste, tanungin niya yung kanyang kapatid na congressman. Magkano ba ang pondong nakuha ni Congressman Pulong nung congressman siya nung panahon ng kanyang father? Magkano po yung nakuha? I-reveal niya kung magkano, kung saan ginamit. Kung saan ginamit ang pondong yan. Kung paano ginamit yan. Kung ilang bilyon ang napunta sa flood control project. At kung bakit malaki pa ang baha at Davao. Kinakailangan tanungin niya yung kanyang kapatid yan. Kung talagang PR stunt to, eh, patunayan niya kung talagang PR stunt to or may katotohanan na sinasabi.
Meron po kayong mga ibinunyag na ilan po dun sa, especially yung mga in-inspection po na projects ni Pangulong Bongbong Marcos na sinasabing substandard and yung ghost flood control projects ay apparently mukhang lumalabas na hindi po congressional insertions but originated po doon sa National Expenditure Program. Can you elaborate first on this, Kong?
Tama po yung binabanggit po ninyo. So, yung lahat po ng mga napuntahan, no, ng Pangulo na tinatawag niya ghost, yung isang proyekto po yon. At pangalawa, yung dalawang substandard po na mga proyekto na nakita niya in Calumpit at yung pong ghost project sa Baliwag, Bulacan. Lahat po ito ay nakalagay sa National Expenditure Program at nagtuloy-tuloy po sa General Appropriations Act. No? So, ibig sabihin, these projects were originated as a DPWH proposal. It was never a proposal from Congress, nor was it a proposal from the Senate. Siyempre, very important po yung distinction na ito kasi nga, supposedly po ang sinasabi ni Secretary Bonoan, pagka po DPWH proposal, supposedly, ito po ay fully vetted already with corresponding feasibility studies. No, ibig sabihin, talagang from every standpoint, no, technical, financial standpoint, napag-aralan na po ito ng DPWH. No? Pero nakita na ho natin ngayon na even NEP-originated projects can actually be subject to ghost projects and substandard projects. So ibig sabihin, talagang lahat po ng mga tipo ng mga proyekto, whether NEP originated or congressional initiative originated projects, dapat po masilip at masiyasat po ng House Infrastructure Committee.
Of course, these are two or three lang po doon sa mga projects. Pero ano pong posibleng impact po nito, Kong Terry, lalo na doon sa mga nagdududa po sa House of Representatives pagdating sa sinasabing insertions nga po at kumbaga pagdating doon sa issue ng flood control projects since lumalabas na sa NEP nga po ito nanggaling at hindi naman po sa Kongreso?
Again, ayaw ho talaga natin i-conflate yung usapin ng congressional initiatives, no? At yung pong mga tinatawag na usapin po sa flood control projects. Ang gusto natin sabihin, whether it is a NEP-originated project, whether it is a congressional initiative-originated project, pagka po ginost po ninyo yan, pagka po ginawa po ninyo nga substandard yan, meron po dapat itong aktual na pananagutan sa batas, no? Ibig sabihin, siyempre, katulad na binabanggit ng iba, pagka ho congressional initiative, baka mas malinaw ho na meron ng actual liability ho, yung legislator, whether congressman o senator, kasi sila ho yung nagpo-post ito. So, kailangan natin malaman doon, for example, kung nung po bang prinopose ito, meron na po itong actual studies, no? Or feasibility studies nung in-insert po ito. Pero, again, irrespective of however it was originated, kung mali, sablay, ghost yung pong implementation, meron pong mga tao na dapat pong managot dahil pera po ng bayan yon.
I would like to add, alam mo, kaya nung, I think it was in the 14th Congress where I filed a bill sapagkat ako ang chairman ng Committee on Public Information, na magkaroon tayo ng right to information. Ako yung nag-file niyan eh. Oo. And almost it was approved in Congress. Until such time na pinigilan ako ng mag-sponsor muli, no? Hindi po na-approve yan. Oh, sinabi ko nga eh, kung sa basketball, yung the last 2 minutes, ma-approve na yan eh. Pero hindi pa rin eh. Kailangan na po natin ngayon ng the right to information. Sapagkat dito, ito ang weapon ng ating mga common na kababayan natin na makita talaga, makita nila ang talagang gawain ng mga public officials. You see? Sapagkat wala pa tayo ngayong right to information law eh. Dapat magkaroon na po tayo niyan.
Okay, thank you po.
Salamat, Mela. We will now call on Kat Forbes of Radyo Pilipinas for her questions.
Sir, magandang tanghali po. Kay Cong Benny po muna dahil nasa Manila po itong tanong ko. Yesterday po, meron pong inilabas si Mayor Isko na listahan po nung 14 billion worth po na flood projects sa Manila na iniulat po as completed. Pero still, nagbabaha pa rin po sa lungsod. At meron din pong isang contractor doon, yung Jelsi Construction and Supply Incorporated, na meron siyang nakuha doon sa 14 billion, 1.4 4 billion worth of flood control projects po ito. And coincidentally, ito pong contractor na to, ito po yung kinasuhan ni Mayor Isko or ng city government dahil po dun sa illegal demolition po nung Rizal Avenue Sports Athletic Complex. Your reaction po regarding po dito na napakalaking halaga pero wala pong naging epekto.
Sinusuportahan ko yung sinabi ng mayor ng Manila na papaimbestiga niya. I support that, no? Kinakailangan naman, madali lang yan. I-check lang sa DPWH yan kung yan po ay project ng national government. O kaya ito ay project ng LGU. Sapagkat yung flood control project na yan, hindi lamang DPWH yan eh. Even the LGU. Kinakailangan imbestigahan lahat ito. Ano ang pinagawa ng city ng flood control project? Ano ang pinagawa ng DPWH, no? Ito po yung tinatawag nating i-check yan sa DPWH ang status and impact ng mga project na yan, no? Sa national government, for example. Kaya I'm all for that, na dapat talaga imbestigahan yan. Oo. Kung nais niya, unahan niya yung distrito ko just to find out, no? Kung talagang, kasi alam mo ang Manila, just to inform everyone, Manila is actually a prone to flooding yan sapagkat below sea level ang karamihan dyan, especially my district. At doon din dumadaan ang main tributary ng mga ilog natin. For example, like in my district, doon dumadaan ang Pasig River, diyan nagpupunta ang San Juan River, diyan nagpupunta ang mga ibang mga maliliit na mga estero, ano? Pero hindi lang talaga dapat Manila. Dapat yan Metro Manila. Sapagkat look, hindi lang Manila eh ang problema rito. For example, like ang San Juan River, napakarumi, napakarumi niyan. Yan ay sinasabi ko na nung araw pa. Kasama ang Quezon City, kasama ang Mandaluyong, kasama ang San Juan, kasama ang Manila. Kung makakasundo silang lahat yan, lahat yan ay pag-usapan po yan. Lahat yan imbestigahan. I'm in favor of that. Pero hindi lamang sapagkat ano yun, hindi kumuha ng permit o hindi nakipag-ugnay sa LGU. Dapat ang talagang investigasyon diyan, yan po ba ay ghost project? Yan ba ay substandard project? Hindi lamang flood control. Lahat ng infra project ng buong Maynila, imbestigahan niya.
Thank you po. Nabanggit na po kanina yung flooding incidents po sa Davao, wherein 265 areas, based po ito doon sa City Engineering Office. Notably po, 104 ay nasa 1st district, 69 po nasa 2nd district at 56 po dun sa 3rd district. Ngayon po, nasabi nga po natin na before hindi naman po ganito kalala yung pagbaha sa Davao, pero ngayon nakakaranas na sila ng pagbaha. Pero si Mayor Baste Duterte po, parang ang sinisisi pa rin po niya ay ang Pangulo at sinabi po niya na itong flood control project investigation ay PR stunt lang po. Your reaction po dito?
I think very important muna po siguro na just to go back to the Philippines, I don't know where he is, but very important po for mayors to be present during times of crisis. No? So I think that's the first point that we want to make. But secondly, very important ho talaga na i-recognize natin na yung flooding ay hindi lang naman ho flood control. No? Usapin pa rin ho yan ng pagbabago ng klima, usapin din po yan nung bilis po ng pagbagsak ng tubig mula sa bundok papunta sa ilog at mga dagat. Pero meron pong centrality yung pong flood control system sa atin pong mga lugar. So, very important din po definitely na makita rin ho natin yung pong impact, no, ng mga flood control systems within Davao City and within Davao Region. Kasi I'm quite certain, malaki din po talaga yung pondo eh, na iginugol within this administration and more particularly in the previous administration to Davao City and to Davao Region. So I think that can serve as a basis to also look into the implementation of flood control projects within Davao City and the Davao Region po.
Sino yung nagsabi? Si Mayor?
Si Mayor Baste po.
Mayor Baste.
Ang sabi po niya, PR stunt lang po yung Yes po.
PR stunt lang. Eh, ako, ang suggestion ko kay Mayor Baste, tanungin niya yung kanyang kapatid na congressman. Magkano ba ang pondong nakuha ni Congressman Pulong nung congressman siya nung panahon ng kanyang father? Magkano po yung nakuha? I-reveal niya kung magkano, kung saan ginamit. Kung saan ginamit ang pondong yan. Kung paano ginamit yan. Kung ilang bilyon ang napunta sa flood control project. At kung bakit malaki pa ang baha at Davao. Kinakailangan tanungin niya yung kanyang kapatid yan. Kung talagang PR stunt to, eh, patunayan niya kung talagang PR stunt to or may katotohanan na sinasabi.
Sir, nabanggit niyo nga po na tignan din yung pondo na nakuha from the previous administration. Yung magiging investigasyon po ng Infracom, meron po ba kayong parang timeline na from previous administration, Duterte, Gloria, Noy, Aquino administration up to today po or hanggang saan po ba?
Within the resolution, wala po nga nabanggit. Pero syempre, we will focus on the most recent ones, no? Kasi syempre, doon natin makikita kung kumusta ba yung lagay. Naging ghost ba yan? O naging substandard ba yan in such a short period of time? Pero hindi ho time limited yung pong investigation. So, like what we had been talking about, edi syempre, you have flooding, for example, in Davao City, and I think in parts of Davao region as well. So, if the idea there is, bakit nagbabaha within Davao City, you've mentioned the districts already, at malaki ho yung pondo na naibigay, ano ho yung nangyari sa pondo po na yun? Was it actually implemented well, or was it subject to the same concerns that we have today in different areas, which is ghosted projects or substandard projects? Kasi nga, and like what Congressman Benny had stated, si Congressman Pulong naman po has been in Congress, I think this is his third term eh. Di ba? So, kumbaga, we'd like to be able to know how much of the flood control projects had actually been placed into his district and had these projects actually been very successful.
Thank